Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan at mga kababayan. Ayan, pasikat ang araw. Ang ating oras ay alas 6 pa lamang. Pero medyo makulimlim. Kaya dito, mga kaibigan, ating nasisilayan ang panibagong araw, panibagong buhay na ibinibigay sa atin ng Panginoon sa bawat araw. Kaya dito, mga kaibigan, kung ating babasahin ang Psalm 148 verse 8, ito ang sinasabi: Iparinig mo sa akin ang inyong kagandahang loob sa kinaumagahan, sapagkat sa iyo ako tumitiwala. Ipabatid mo sa akin ang daan na aking dapat lakaran, sapagkat itinaas ko ang aking kaluluwa sa iyo. Dito, mga kaibigan at mga kababayan, nating nabasa na ang sabi dito, iparinig sa akin ang kagandahang loob sa kinaumagahan. Ayun, naririnig natin yung kagandahang loob. Mga buhay na nilalang ng Panginoon, mga ibon, mga tilaok ng manok, at sari-saring mga naririnig natin na creation ng Panginoon. Ito ay nagpapaalala o nagpapahiwatig na ang kagandahan ng Panginoon ay ating naririnig sa kinaumagahan. Kasama tayo na bumabangon upang harapin ang isang araw sa buhay natin. Ngunit kasama ang Panginoon. Ano naman ang sinasabi dito na itataas na ko ang aking kaluluwa sa iyo? Ano ba yung pagtataas ng kaluluwa natin sa Kanya? Ito yung ating pagpupuri sa Kanya. Kasama ang kaluluwa na tinatawag yung ating espiritu, bahagi ng espiritu, na kaya tayo ay nabubuhay sapagkat yun ay mayroon tayong kaluluwa na binigay ng Panginoon na inihip sa atin sa ilong ng kanyang nilalang na si Adan, at ito'y bahagi tayo mula noon hanggang sa ngayon at hanggang sa darating. Bahagi tayo sa kanyang buhay na ibinigay. Kaya kaisa tayo sa maraming nilalang na dapat ay magpuri sa Panginoon sa araw-araw, lalo na sa umaga sa ating pag-ising. Ganon din sa gabi bago tayo matulog. Kaya dito, mga kaibigan, ito ay pinaalala. Katulad ng nabasa natin na sumulat na si Prophet David na tuwing umaga siya ay nagpupuri sa Panginoon sapagkat sa dami ng mga struggle natin sa buhay sa araw-araw, Pagtulog at sa pagising natin, tayo ay may panibagong kalakasan at panibagong pag-asa sa buhay. Kaya dito mga kaibigan, huwag nating kalilimutan ang purihin, ang magbigay ng pasasalamat sa Panginoon sa tuwing tayo ay gigising. Pagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan, pagpalain tayo ng ating Panginoong Yeshua Messiah.